Paano gumawa ng avatar? So, tanong yan ni Lods dito sa isang tutorial natin. So, dito po sa tutorial mga Lodis, ituturo ko po sa inyo yung step by step kung paano po kayo makakagawa ng avatar sa Facebook. So, kung gusto nyo pong gumawa ng avatar sa Messenger, visit nyo po yung aking isang tutorial dyan kung paano po gumawa ng avatar sa ating mga Messenger. Okay? So, dito po, avatar sa Facebook po ang gagamitin natin. So, ganito lang po ang gawin mo, Lods. Open mo lang po ang iyong Facebook. And then, pagdating po dito sa iyong Facebook, pumunta ka po dito sa tatlong slash na yan or sa profile nyo po. And then, mapupunta ka po dito sa profile menu. So, dito po sa profile menu, scroll up mo lang po. Ayan. So, kung wala po kayong makitang avatar dito, ang gawin nyo po, i-click nyo po itong see more. Ayan. And then, may lalabas po yan dyan. Ayan, avatars. Ayan po. I-click nyo po yan. And then, lalabas po ito. So, dito po, let's start with a photo. So, ang gagawin po natin dito, mag-picture tayo dyan. Yung pinaka-the best na mukha natin dyan, ilagay po natin dyan. And then, kung gusto nyo pong mag-capture, i-click nyo po yung camera button na yan. And then, mag-capture po yan. And then, maghanap po yan dyan ng face. Ayan. And then, you all set na po. Ganyan na po ang lalabas niyan. So, dito po, ang gawin po natin, make more edits. Ayan. And then, dito po, ang gagawin po natin dito ay, pwede na po nating ayusan yung ating avatar. So, pwede po kayong mamili dito. Meron po itong mga seat dito. Yan po, i-click nyo po yan kung gusto nyo sa damit. Ayan, kung anong damit po ang gusto nyo. Tops, ayan po. Ayan, mamili po kayo dyan ng gusto nyo pong isuot. So, halimbawa, ang gusto kong isuot, ayan, ganyan. And then, lalabas po yan. Wait nyo lang po, mag-loading. Ayan po. Ngayon, pag nakapili na po kayo sa taas, damit, dito naman po kayo sa pants. Ayan. Bottoms. So, dito po, maghanap po kayo ng mga gusto nyo pong gamitin. So, halimbawa po ito ang gagamitin ko. And then, dito po, ayan, dito naman tayo sa shoes. Ayan, gusto nyo pong gamitin sapatos. Ayan, so mamili po kayo dito. Halimbawa po yan ang gusto kong gamitin sapatos. So, marami po kayo dito pwedeng i-adjust mga lodi. So, kayo na po bahala mag-adjust kung ano po yung mga gusto nyong isuot. So, mamili na lang po kayo dyan. I-scroll nyo yan sa mga gilid-gilid. So, pwede rin nyo pong i-adjust yung inyong closet. Ayan. So, ayan po, pwede po kayong mag-add dyan. Pwede rin po dito sa appearance. Ayan po, kung ano pong gusto nyong look. Ayan, gusto nyo mahaba buhok, kulot, kung ano man po, kalbo, walang buhok, mga ganun. So, kayo na po bahala dyan mga lodis. So, pag once po na nakasit up na kayo, okay na po, natapos nyo na yung pagdamitan yung inyong avatar, i-click nyo na lang po yung save na yan. And then, i-click nyo po itong save. And then, lalabas na po ito. So, dito po, lalabas na ang iyong avatars kung kayo po magpo-post, mag-create ng comment, and then mag-send ng sticker. So, yan pong ginawa nyong avatar, pwede nyo po yung gamitin. Ayan. So, mga katulad niyan, mga ganyan. Okay?